2, 3, go! Up, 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 dali, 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 dali.
Mga ka-solar, tara, panoodin niyo ito ang larong Pilipino na kinagawian tuwing may mga kapistahan. Ngunit sa panahon ngayon ay mga nawawala na dahil sa mga modernong laro o games.
Hoy, dito ang daan, dito ang daan!
Ito, ginawa natin ngayon dito sa isang kapistahan upang malaman nila ang mga kinagawiang laro ng Pilipino nung mga nakaraan pa.
Ikata to sa damit. Wala ko na yung sing-sing ko. Ha? Nawala?
Ano na? Kaya pa, kaya, kaya, kaya. Kaya, kaya. Oh, gumulong na, gumulong na. Hoy, kanya na yung 100. Oh. Oh, yan ang lakas oh. Ay, yan na, yan na, yan na. Oh, malapit na, malapit na. Malapit na.
Napakadalas! Lipad ka kanina eh.
Oh, may ano, may tinda, may tinda. Oh, oh, oh. Huwag magkasakitan na, gawin lang. Yan na, yan na, yan na. <laughs> Na. Uy, walang ano, masakitan, walang sakitan. Yan na, yan na, yan na, malapit na, malapit na. Yan na, malapit na. Malapit na, malapit na. Malapit na, dali, malapit na, malapit na.
Di ba't nakakaaliw ngang panoorin ang mga larong Pilipino katulad nito na kung saan masusubok ang lakas, talino, kung papaano magwawagi sa isang larong ito.
Malapit na, malapit na. Ayan na. Ayan, malakas oh. Oh, tabi, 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 tabi. Oh, tabi tayo, tabi tayo, tabi tayo, tabi, tabi.
Di ba nakakaaliw?
Harangan nyo, te, harangan nyo, te.
Siyempre, dapat mag-ingat din upang hindi magkasakitan. Paalalahanan ang mga manlalaro na iwasan ang magkasakitan dahil ito ay isang kasiyahan at palaro lamang.
Oh. Ay, malapit na. George, harangan nyo dyan nga, George, harangan nyo. Para tumama sa ano.
Basketball.
Wala nang langis, wala na. <clears throat> Ayun na, dali! Malapit na! Malapit na! Oh, stop, stop, stop! May motor, may motor.
Ay, ay, wala. Nakakabo na. Ayan na! Ah! Ah! Panalo! Oh, panalo. Ano pangalan mo? Rayan. Panalo si Rayan. Oh.
Okay, one game down and more to go.
Dito, dito, dito na sa gitna.
Kaya abangan nyo. Yun lang. Bye-bye.